Hello! Good morning everyone! Sama kayo sa akin sa biyahe. Nandito tayo ngayon sa N L E X going to Angeles, Pampanga. So ayan, wala pang traffic at this moment. Kita nyo naman yung daan, so clear. So ayan, samahan nyo ko. Sama kayo, okay? Hello! Hello! Good morning everyone! Happy Saturday! So eto ngayon tayo ulit sa, ano, nandito ulit tayo sa N L E X. Driving tayo going to, um, Angeles, Pampanga. Pupuntahan natin ang aking unika iha. So ayan, di ba? Wala pang traffic, inagahan natin kasi later on, for sure, dahil Saturday ngayon, maraming mag-uuwian ng north area, so ma-traffic. O diba? Ang linis ng daan. So sa mga bibiyahe ngayon, mag-ingat po tayong lahat. Lalo na mamaya.